Hello mga kapwa, good morning! Sana po maganda ang inyong gising! Yahoo! Thank you, Lord! Isang mapagpalang araw na naman kapwa sa ating lahat. Araw po ngayon kapwa ng Sabado at last day of work na. Andito po pala ako kapwa na-assign ngayon sa Antipolo City sa Rizal. Pagbaba ko ng tricycle kapwa galing Cogeo, dumiretso po agad ako sa may simbahan. Lord, salamat. Salamat sa opportunity. Salamat sa trabaho at salamat sa pagligtas niyo po sa akin sa araw-araw. Lalong-lalo na po, Lord, sa aking pamilya. Walang imposible talaga sa iyo, Lord. Salamat. Salamat, Lord, sa opportunity sa mga kapwa ko. five thousand followers na po ako, Lord. Thank you. Salamat sa oportunidad na to na makapagpasaya tayo ng mga tao. Mga kapwa, may share po ako sa inyo. Huwag po tayo magmadali kapwa sa mga bagay-bagay kasi ibibigay ni Lord sa tamang panahon, sa tamang oras, at higit sa lahat, sa tamang araw. Ayun lang. Amen!